I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. Nilatag ko na yung mga cards kasi mahirap gamitin tong deck na to sa collective reading. So magsimula na tayo. Current situation mo, mismo siguro siya kasi obviously may third party sa situation na to. So in a relationship na siguro tong person mo. At ikaw naman, eto, namimiss mo siya. Mihingi ka siguro ng advice sa ibang tao tungkol sa situation mo na gusto mo pa rin to. Kaya lang in a relationship na siya sa iba. Pero dito, ma-pride ka eh. Na although gusto mo pa rin tong person mo, kaya lang nga pinagpalit ka sa iba. Kumbaga hindi kaya ng pride mo na um, ipilit ang sarili mo sa kanya kahit mahal mo. Hindi mo kayang makipagbalikan sa kanya o gumawa ng way para magkaayos kayo kasi nga pinagpalit ka sa iba. Kumbaga siya na nga yun nanakit, ikaw pa makikipag-ayos, di ba? Parang nakakatapak masyado ng pride. Ganun ang dating. May pride ka sa sarili mo or self-respect na kumbaga, although mahal mo to, hindi ka gagawa ng way para makipag-ayos sa kanya. Dahil niloko ka niya. Ngayon, dito sa person mo, current situation nila, obviously, in a relationship sa sa iba. Mukhang may natanggap siyang gift dito sa other person. Pero anong nangyari? Parang na, nagkaroon ng injury o accident. Yung isa sa kanila, mm-hmm. Parang nasugatan yung isa sa kanila nowadays. Mm-hmm. Parang may sugat, oh.
Anyways, punta tayo sa feelings niya para sa iyo at feelings niya para dito sa other person. Ano yan? Uh, ano eh? Hindi kita eh. So, sa'yo muna. Current feelings niya para sa iyo. Ang dating kasi multiple choice, oh. Conflict na nga to. Ito conflicted. Nagka-E D lang to. Pares lang. Um, well, ang dating sa akin, may feelings pa siya sa'yo. Gusto ko nga niya gawing third party eh. Kaya lang alam niya sa sarili niya <laughs> na malabo na pagsabayin kayong dalawa. Ah. So, yan ang feelings. Tingin ko mahal ka pa rin niya. Kaya lang nga, in a relationship na siya sa iba. So, break na kayo, di ba? Alam niya sa sarili niya, malabo na pagsabayin kayong dalawa. Although gusto niya. Gusto niya sana. Ngayon, dito sa other person, ano feelings niya? Um, well, sabi ko nga kanina, gusto ka niya is gawing ano eh, third party. Whether ikaw yung nauna o hindi. Kumbaga, gusto ka niya isabay dito sa other person.
Case-to-case basis kasi. Sabihin natin ko yung original. Gusto niya bumalik sa'yo. Pagsabayin kayo nitong other person. Ngayon, kung ay, ikaw yung third party. Kasi ang dating, nalilito siya eh. Nalilito yung feelings niya dito sa other person. Kaya nga, ang dating, gusto ka niya isama sa connection nilang dalawa. So, kung sakaling mag-fail, may babalikan pa siyang. May reserba pa siya. So, ikaw yun. Kasi may mess up tayo dito, oh. Yung combination, oh. Avoiding, blocking, pushing away, infatuation, adoration, addiction, mixed signals, mixed signals, blocked emotions, messed up. Naguguluhan siya sa feelings niya dito sa other person actually. O, magulo yung connection nila. On and off siguro sila. Ganyan. So, may someone dito patay na patay. Yung isa naman, walang pakialam. O pwedeng obsessed masyado yung isa. Yung isa hindi. O, ewan ko, may obsessed dito. Tapos, hindi sila equal ng energy. Na para bang nakakasakal siguro. Ewan ko, parang hindi siya masyadong masaya sa other person. Although gusto niya rin yun. Kaya lang nga, naguguluhan siya sa pinapakita sa kanya noong other person. Na para bang hindi siya sure ngayon sa nararamdaman niya para doon. Kaya nga, gusto kanya sana isama sa connection para kung mag-fail, eh may backup siya. Aha. Kaya lang pag ganyan, pag ganyan yung motibo, di ba? Kung sakaling mapunta man siya sa'yo, ganyan din iisipin niya. Pag nag-fail yung relationship niyo, maghanap siya din. Maghanap siya rin ng backup.
So, lagi may third party. Mahirap yan. Anyways, anyways, kuha tayo ng clue. Magbibigay ako ng walong clue, pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, may someone dito wala pang nagiging anak. Kaya lang baka pa rin ang hangin. Hindi maka-move on. So, malamang kayong dalawa to. Ikaw at person mo. Oh, it's complicated. Totoo, di ba? It's complicated. Kasing tangkad mo. So, yung iba sa inyo, magkasing tangkad sila ng karelasyon. Ilan na ba to? Apat. October to December. Kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na to. Two, five. Kuha na nga akong tatlo. Para mabilis. Ito. Sheep number eight, nineteen nineteen, nineteen thirty-one, nineteen forty-three, nineteen fifty-five, nineteen sixty-seven, nineteen seventy-nine, nineteen ninety-one, two thousand three. So, yung eight, eight of the month, August, Scorpio. Ay, Scorpio ba to? Oo nga, Scorpio. Letter I, sa, sa whole name o nickname mo, ng person mo o ng other person. Dog eleven, eleventh of the month, November, Aquarius. nineteen twenty-two, nineteen thirty-four, nineteen forty-six, nineteen fifty-eight, nineteen seventy, nineteen eighty-two, nineteen ninety-four, two thousand six. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.